Ang 57 years old na si Alfredo Abelardo Bantog Benitez o mas kilala bilang si Mayor Albee Benitez ay nalilink ngayon sa dalawang sexy star sa bansa. Siya ay hindi lamang prominenteng politiko, kundi negosyante din. Gaano nga ba siya kayaman? The Philippines Showbiz List presents Gaano Kayaman si Mayor Albee Benitez? Profile. Si Albee Benitez ay isinilang noong December 20, 1966 sa Palo Alto, California. Ang kanyang mga magulang ay parehong nagmula sa Negros Occidental. Ang kanyang ama ay si Jose Conrado Jolly Benitez, na isang former Deputy Minister on Human Settlements, visionary at innovative public servant na anak ni Nadine Conrado Francia Benitez at Francisca Paredes Tirona, na ang pamilya ay nagmamay-ari ng Philippine Women University. Ang kanyang ina naman ay si Betty Bantog Benitez, ang former Executive Director ng Cultural Center of the Philippines. Siya ay anak ng former Victorias City Mayor Remedios Palanca Bantug at agriculturist na si Abelardo Bantug na mula sa Luzon. Si Albee ay nag-aral ng kanyang elementarya at high school sa La Salle Green Hills, habang sa College of William and Mary in Williamsburg, Virginia, USA naman siya nagkolehiyo at nakakuha ng degree sa mathematics. Si Mayor Albee din ang founder at former president ng Betty Bantug Benitez Foundation Inc. at Kaayong Lawas Foundation Hospital. Siya ay isa ring former national athlete at naging silver medalist sa water skiing sa 1984 Southeast Asian Games. Si Mayor Albee ay ikinasal kay Dominique Nikki Lopez Benitez at biniyayaan sila ng dalawang magaganda at talented na mga anak, sina Javier Miguel Javi Benitez, ang kasalukuyang mayor ng Victorias City, Negros Occidental, at si Bettina Marie Benitez na kasalukuyang nakatira sa California at nag-aaral sa Claremont McKenna College ng Computer Science and Economics major. Si Mayor Albee ay mayroong isa pang kapatid, si Francisco Bantog Benitez, na dating president ng Philippine Women's University na ngayon ay 3rd District Representative ng Negros Occidental. Political career. Gumawa ng marka si Mayor Albee Benitez sa larangan ng politika. Siya ang incumbent mayor ng Bacolod City mula pa noong 2022. Pumasok siya sa Philippine politics noong 2010 at siya ay nahalal na kongresista ng 3rd District ng Negros Occidental at isang kinatawan sa House of Congress. Nagsilbi siya ng tatlong magkakasunod na termino bilang kinatawan ng 3rd District ng Negros Occidental mula 2010 hanggang 2019. Siya ay nagkaroon ng isang satellite congressional office sa lungsod ng Talisay.
Bilang isang kongresista, siya ay tumulong sa pagbuo at pagsusuri sa pagsasabatas ng Sugarcane Industry Development Act, isang mahalagang batas na sumusuporta sa mga magsasakang nagtatanim ng tubo. Isinakatuparan din niya ang isang programa ng scholarship. Siya rin ay naging involved sa implementasyon ng iba't ibang proyekto sa Negros Occidental tulad ng Tourism Highway at Loop ng Silay, pag-upgrade at pagpapaganda ng mga kalsada sa Bacolod Silay International Airport at ang pagtatayo ng iba pa mga tulay at gusali ng Barangay Hall. Siya rin ay kilala sa kanyang pagpapatupad ng ilang House Bill sa Kongreso. Noong June 2019, itinalaga ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson si Mayor Albee bilang Provincial Government's Consultant for Economics and Investments at siya ay naglingkod dito ng libre o pro bono. Noon namang March 26, 2022, opisyal siyang naglunsad ng kanyang kampanya kasama ang kanyang pagsasanib puwersa o slate na kilala bilang Team Asenso o Grupo Asenso, isang koalisyon na pinamumunuan ng PDP Laban. Noong December 2022, mahigit 15,000 na residente ng Independently Administered Capital City ng Negros Occidental ang nagparehistro para sa isang Grand New Year Raffle na ang giveaway ay isang bagong kotse at 5 motorsiklo. Ang nag-organisa at ang namigay ng mga papremyo nito ay walang iba kundi ang bilyonaryong si Mayor Albee na ayon sa kanya mismo ay mula sa kanyang sariling pondo. Ayon sa buod ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ng mga mambabatas noong 2018 na inilabas noon sa opisyal na website ng Kamara, pangalawa si Mayor Albee sa mga pinakamayamang miyembro ng Kongreso, sumunod kay One Pacman Party List Representative Michael Odilon Romero, at sila lamang ang mga solon na nagtamo sa 1 billion peso mark sa kanilang mga sariling net worth. Ang idineklara ni Mayor Albee na asset niya ay umabot sa 1.2 billion pesos at liabilities na umaabot lamang sa 214,000 pesos. Business career. Tulad ng kanyang political career, si Mayor Albee ay matagumpay din sa larangan ng pagnenegosyo. Sa mundo ng negosyo, siya ang chairman ng gaming firm na Leisure and Resorts World Corp o LRWC na ngayon ay DigiPlus Interactive Corporation na nagpapatakbo ng mga bingo parlor sa buong bansa. Noong 2020, ang kanyang kumpanya ay sinasabing ang piniling kasosyo ng Galaxy Entertainment Group na may plano na palawakin ang kanilang mga hotel at casino mula sa Macau patungo sa mga baybayin ng Boracay. Ang proyekto nagkakahalaga ng 300 hanggang $500 million ayon sa website ng LRWC noong 2020 ay magtatayo ng isang world-class na resort at casino sa kilalang beach ng bansa.
Noong 2022, ang LRWC ay nag-soft launch ng Bingo Plus service upang mag-alok sa mga manlalaro ng pagkakataong enjoyin ang tradisyonal na laro ng bingo mula sa kanilang sariling mga tahanan. Ang LRWC din ang responsable para sa isang nationwide estate ng mga electronic games parlor. Noong October 2023 naman ay nagpahayag si Mayor Albee na ang plano ng kanyang kumpanyang LRWC na magtayo ng $500 million casino resort sa isla ng Boracay ay patuloy pa rin. Sinabi rin niya na ang DG Plus ay nakikipag-usap sila sa isang kumpanya para sa isang integrated casino resort project. Ayon naman sa balita noong January 2024, si Mayor Albee ay nag-cash in sa ilan sa kanyang mga hawak sa operator ng Bingo Plus bago ang 2023 Christmas Rush. Ibinenta niya ang kabuuang 66.66 million shares ng DG Plus Interactive. Dahil dito ay nadagdagan pa ang kanyang yaman ng 471 million pesos at mayroon pa siyang natitirang 536.4 million plus shares na nagkakahalaga naman ng 4.3 billion pesos. Philippine Entertainment Ventures. Noong 2020, itinatag naman ni Mayor Albee ang Bright Light Productions, isang TV and film production company at talent agency na nakabase sa Quezon City. Ito ay isa sa Block Time partners ng Cignal Entertainment para sa TV5 na nagbigay tahanan sa mga stars at talent ng ABS-CBN at GMA Network. Ilan sa mga TV shows kung saan naging creator at producer si Mayor Albee ay ang Sunday Noontime Live, Lunch Out Loud, Sunday Kada, Rated Korina at marami pang iba. Ilan sa mga naging artist sa ilalim ng Bright Light Productions ay sina Vic Sotto, Piolo Pascual, Catriona Gray, Maja Salvador at marami pang iba. Being linked to a celebrity. Nitong mga nakaraang linggo ay kumakalat ang mga usap-usapan sa di umano'y romantic involvement ni Mayor Albee sa isang sexy celebrity matapos daw silang makita na magkasama sa ilang mga lugar. Ang itinuturang female celebrity ng ilang netizens ay ang vlogger na si Ivana Alawi. Iniuugnay ang kanilang pangalan dahil na rin sa pagiging bukas ni Ivana tungkol sa kanyang love life ngayon na ayon sa kanya, ang lalaki nagpapasaya sa kanya ngayon ay isang non-showbiz guy na isang businessman. Nakadagdag pa sa hinala ng publiko ang isang video na kumakalat ngayon sa social media kung saan makikita sa isang airport si Ivana kasama ang isang lalaki na pinaniniwalaang si Mayor Albee. Sa simula ng video, mapapansin na kasama ni Ivana ang kanyang kapatid na si Mona Alawi. Sa video, makikita rin na mag-asawang Joey De Leon at Eileen Macapagal na nasa pila sa tapat ng linya nina Ivana at Mona. Bumaling pa si Eileen kay Ivana habang umuusad ang kanilang pila at pansamantalang tumigil ang pila nina Ivana.
Habang patuloy na umuusad ang linya nina Eileen at Joey, tumapat naman kay Ivana ang isang lalaking naka-polo shirt na puti at naka-face mask at tumingin ito kay Ivana. Ayon sa mga netizen, ito di umano si Mayor Albee. Matapos naman ang ilang araw na pananahimik ay naglabas na ng statement si Ivana tungkol sa pagkakaugnay nila ni Mayor Albee. Sa isang kakaibang pagkakataon naman, ang panganay na anak naman ni Mayor Albee na si Victorias City Mayor Javi Benitez ay nagpost ng isang Instagram story nito lang February 10 na text lang at walang kasamang photo. Mababasa sa text ang "Money Talks." Ipinost naman ng isang netizen sa Reddit ang screenshot ng IG story niya na nagsilbing simula ng diskusyon hinggil sa umano'y ugnayan ng kanyang ama na si Mayor Albee at ni Ivana. Nito lang February 10, 2024, sa pamamagitan ng isang Facebook post ay itinanggi ni Ivana na siya ang girlfriend nito. Ayaw na sana niyang pansinin ang naturang issue pero napilitan umano siyang magsalita dahil nadadamay na maging ang mga mahal niya sa buhay. Anya, nakilala lang daw niya si Mayor Albee noong may trabaho siya sa Bacolod. Napaka-accommodating nga raw nito at palakaibigan. Dagdag pa ni Ivana na hindi lang si Mayor Albee ang tanging politiko na nakilala niya at naging kaibigan noon. Binigyang diin din niya na ang taong nagpapasaya at kinikita niya ngayon ay isang kagalang-galang na businessman at hindi isang politiko. Di nagtagal matapos dininay ni Ivana ang pagkakaugnay niya sa businessman-politician, binasag din ni Mayor Albee ang kanyang katahimikan. Sa isang statement na ipinost sa Facebook nito lang February 11, sinabi ng Bacolod City Mayor na ang kanyang airport sighting kasama si Ivana ay malinaw na isang chance encounter lamang dahil siya ay naglalakbay patungo sa Japan noon para sa isang business trip. Pagkatapos ay humingi siya ng tawad kay Ivana at sa pamilya nito matapos silang masangkot sa issue sa kanyang pribadong buhay na nagsasabing walang katotohanan tungkol sa kanyang di umano'y pagkakasangkot sa aktres. Samantala, nagbahagi muli si Mayor Javi ng tila isang cryptic post nito lang February 10, 2024 na ayon sa mga netizen, ilang sandali matapos maglabas ng statement si Ivana at idininay ang pagkakaugnay nito sa kanyang ama, ang laughing emojis post daw ni Javi ay tila sagot niya sa denial ni Ivana.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!